Alright, so bali kamusta po kayong lahat mga kahambol, ano po? Well, I hope that we are all doing good po. Anyway, panibagong trivia na naman nga po ulit tayo. So bali sa videong ito ay alamin nga po natin ang pinagmulan ng pangalang Maynila. But before that, kung bagong viewer ka pa nga lang po sa channel na ito, ay huwag mo pong kalimutan na mag-subscribe. At isama mo na rin po pati yung bell notification. Alright, so alam niyo na po ba mga kahambol na ang pangalang Maynila o Maynilad po ay nagmula daw po di umano sa isang uri ng damo na kung tawagin ay nilad. Dahil di umano ay marami daw pong nilad na tumubo sa tabing ilog at sa sapa sa lugar na ito noon. At lahat daw po ng makakita sa damong ito ay tinatawag nila ng Maynilad. Kaya daw po tinawag nila itong Maynilad at sa katagalan daw po ay tinawag na po itong Maynila. Alright, at sana po ay may natutunan po tayo sa topic na ito, ano po mga kahambol. At kung nagustuhan nyo nga po ang video ito, ay paklik na lang po ako ng like button sa ibaba. And please comment down below your reaction and opinion in this topic. And please don't forget to subscribe. Thank you.